What's up mga KaMaster? Good morning sa inyo lahat mga KaMaster. So ngayon po ay mag-fishing naman po tayo ngayon sa paboritong spot natin dito sa Española mga KaMaster. So kasama ko pala yung kapatid kong master, si Reynox Magbanua. Mag-fishing po kami dito. Ah, dalawang rod lang po yung dinala ko mga master. Ang isang rod po ay Kapong seven oh two po na ang kanyang rod. Tapos ang aking reel na ginamit master doon sa rod na yon ay Ryobi Ultralight one thousand series. Tapos ang isang rod na ginagamit ko master ay Sugailang rod po mga kamaster, two point one meters po yung haba niyan master. Tapos ang reel na ginamit para doon ay Billion Eagle Gold kastking po mga master, two thousand series po yan. So ngayon mga master, ang ginawa po namin ngayon ay mag-bait and wait po kami ngayon mga master. Uh, subukan po namin, ang pain po namin mga master ay hipon po o kamaron mga master, ginamit, ginamit na pain mga master. Trubo, subukan lang po natin kung pag kumagat dito master, kasi balita-balita ko kasi maraming kumakain dito na isda malalaki mga master. Yun mga kamaster, meron pala akong pahabol sa inyo na ipakilala yung isang shop po dito sa amin ng Super Española na nagbibenta po ng fishing accessories mga kamaster. Yun po ay walang iba ang Española Anglers Tackle Shop ni Jason Osano. Nagbibenta po siya ng mga reel, rod, waterproof bag, artificial lures, original lures, mga braided line, leather line, at iba pa mga fishing accessories mga kamaster. So matatagpuan lang po ang shop niya po malapit po sa Senior High School ng Pulot Center Super Española, Palawan. Ang kanyang shop ay Española Anglers Tackle Shop ni Jason Osano po. Ano pa hinintay nyo mga kamaster? Tara na!
Mga master, may kuha ako master.
Pagpasensya lang yung master, di po lang nakuha yung kanyang unang paghila po ng isda mga master. So pag video po ay ito nga, ito na lang po nangyari mga master, yung hinihila ko ng isda. Dito na nagsusubukan yung lakas ng isda mga master, pati ako. Gaano kabigat ang isda master? Hirap hilain.
Ako. Parang hindi talaga labas. Video mo lang ako master. Laki.
Yung ano, maputol yun dyan. Ayan na KaMaster. Malaki nga.
Oh, may kuha.
Ano ba?
Kami na lang.
Tingin.
Master oh.
Good size.
Good size talakitok. Ah, buti ka na oh.
Hala. Tingnan ko, master. <laughs> Ipakita mo to, muntik na.
Eh, master oh. Huh, munti ka na.
Uroy. Nagsabit lang pala sa ano niya, oh.
Ah, one down na. Isang kilo kaya ito.
Sobra yan. Lakitok pa. Buti dito siya nagsabit.
May kuha yung ano, kutsilyo sa likod ko. Ito, kutsilyo. Tapos i, ano, iputulin mo to. Ay, ako na lang. Bang nagka-video. Pero, ano na lang natin. Hirap. Oh, munti ka na, master. Sabi ko na eh, pain lang ito.
Size.
Master, maghagis naman tayo. Ano po tayo ngayon? Ah, bait-bait lang muna. Try lang natin po. Pag makachamba tayo ulit mga master.
Ayun mga master, pangalawang kagat master, hindi na record naman ulit yung unang hila master.
Sabi mo.
So yun po.
Ikaw ka, master.
Ay mga master.
Isa naman.
Meron naman isa. Ay, hindi na nadadala master. Lakas.
Mhm. Delikado.
Ala!
Bakit?
Ay master, ay master.
Ayan na siya sa gilid. Pagilid na siya oh. Ayan na.
Ayan na master, ayan na. Oh, pagod.
Sige, hilahin mo lang.
Ah, master.
Lapit na. O kaya yan.
Oh, oh.
Oh, hila pa.
Hila pa niya master. Fish on. Tabi tayo master.
Baka mag ano.
Ah, laki ka. Ayun na, puputi na master oh.
Malaki. Uy, laki nga. Talakitok ulit. Ang laki.
Ayan master ang huli. Talakitok. Hindi ako na ako.
Talakitok, talakitok ulit.
Ako na. Videoin mo lang ako.
Uy.
Basa.
Hindi.
Ah, master oh. Talakitok. Pangalawang huli master.
Pangalawang huli.
Ayun ang kuha namin isa oh. Ayan. Bait and wait. Master. Lagay naman tayo ulit master. Dalawa. Ayan master oh. Lagay natin yung bato master. Ito po tayo ngayon sa Bukana mga master. Yan. Yan, dalawang rod lang master. Yung isa kong reel kasi na hiniram ng ano, kasama ko na ka master, ano, kasamahan ko sa anglers mga master. Ano? Pag nagkinagat na. Ayun master oh, para may kumakagat na. Yun na. Kagatin mo na.
Oo, marami pa. Ubusin lang natin yan, tapos uwi na tayo. Ah, marami pa yun, oh. Baka kaila ano ka, isa-isa nga yung pain ko. Sa'yo, check mo rin. Ako, wala na pala. Kinain lang pala yun. Meron sa'yo? Lagyan natin. Makauwi na tayo. Hmm? Ano sa'yo?
Shout out time naman mga KaMaster. Shout out to.
Dami pa. Ha? Oo, nakadalawa na kami. Talakitok. Ayun o. Oo. Nakakain din yan. Mas maganda pala buo. Isang tapunan lang kay maba, masisira na yun.
Hmm? Ang galing mo yan. Yan yung ginagamit nila. Ano ganyan palang style.
Ayan mga kamaster, marami pong salamat sa mga nagsha-shoutout po sa aking vlog mga master. Araw-araw po may mga nagsha-shoutout po mga kamaster. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa nagsha-shoutout mga master, mag-shoutout na po kayo sa bawat video ko mga master kasi ipopost ko po lagi yan sa mga bawat vlog ko mga master. So wag nyo lang po i-skip yung ads mga master, yung bawat video ko, dahil malaking tulong na ito mga master. Dahil mga master, kumikita na itong aking mga video mga master. Uh, monetize na po tong channel ko mga master, matagal na po. Pero konti pa lang ang nanonood mga master. Sana tulungan nyo po ako mag-angat itong mga vlog ko mga master. Saka magiging marami po subscribers, saka manonood po sa bawat vlog ko mga master. Malaking tulong na po yun. Ayun, magbalak uh, na kami mag-uwi mga master. Ang init-init na dito talaga master. So yun po, ang magandang panahon master. Mabuti naman, mainit ang panahon ngayon master. Saka pataas na po yung tubig.
Ay mga kamaster, pauwi na po kami. Ito po yung kuha namin mga master oh. Yan, hinugasan ng kapatid ko. Yan. Ano alam kung ilang kilo yan master. Pero malaki yan master oh. Malaki yan. So hanggang dito lang video ko master. Kasi pauwi na kami. Gutom na. Alas dose na ito ng ano, mag-alauna na pala master. So pauwi na kami. Ito mo yung mga gamit namin oh. Maganda po dito sa Bukana to banda master. Yan, yung aming paboritong spot na tinataw hinahagisan ng lure mga master, kundi naga bait and wait lang. Yan, bait and wait po tayo ngayon master. Wala pong lure na ginamit. Yan po ang huli, dalawa. Yan master oh, kapatid ko. Yan, master oh, laki. Ilang kilo kaya yan? Dalawa. Sige master, hanggang dito na lang. Bye bye.
Please like, share, and subscribe my channel. Thanks for watching mga kamaster.